Hello, mga Mimi! Welcome to my channel. For today's video is dito pa rin tayo sa #i-share ko lang. Ang topic na ito, mga Mimi, ay patungkol sa mga tips natin dito sa FB natin. So, here we go, mga Mimi. Alam niyo ba, mga Mimi, na yung magre-react ka na sunod-sunod, tinatawag yan na spammy reaction. So, huwag ninyong gagawin yun. Ayaw na ninyo buhata kay ma-spammy mo ana. So, parehas nako. Tanan na ako gi-share diri amani is ako nang na-experience. So, mao na nga ako na lang na pag-isipan, ano <laughs> Bisaya so na pag-isipan? Nahuna-hunaan nga ako na lang i-share, hatagan nako og vlog, himuan nako og video para i-vlog nako, i-share nako sa inyo ha, kung unsa ang ako ang na experience dinhi. So, mao na, mga Mimi, ayaw na ninyo og buhata nga mag-like reaction mo, mag-like sa mga pages, sa mga content creator na sunod-sunod, sunod-sunod kana mas spammy jud ka ana. So ayaw na jud na og otro ha. Kung gusto ka nga mag react, latangi lang pod kay makita man gud na sa notification sa imong sa content creator nga imong gi reactionan nga sunod-sunod na ko i-share ninyo na akong gi-screenshot ha. So spammy na siya. So may tendency na ikaw ma-restrict ka. So sayang ang imuhang effort imbis nakipag-engage ka pero na-spam diay ka sa imuhang gibuhat kay nagbaha, flooded. <laughs> Flooded reaction. So bawal na siya, mga Mimi ha. So ipakita nako ninyo diri ah.
Same time, madugay ana ma-detect mo ni Auntie M, delikado ma-restrict na mo ana. So ayaw na ninyo buhat.
So ingon ana na siya, mga Mimi, nagsunod-sunod, di ba nakita ninyo akong i-share? So ayaw na ninyo usba. <laughs> Kay sayang ang inyuhang effort, ang inyong gitrabaho, unya naa moy issue sa inyuhang profile. So wala na, basin dili na hinuon recommendable ang imuhang profile or ang imong page. So sayang ang tanan. So thank you for watching. If you like this video, you can follow me, share, like, comment. Pero reminder, kung mag-react man mo, mag Magla-like, mag-share, mag-comment, tapusa jud ninyo daan ang video usa mo magbuhat ana. Okay. So hinaot nga nasabtan ug inyong makat-unan tanan na mga gipan-share sa mga kapwa nato nga content creator nga nag-share pud sa katula boy na nag-share sa mga na-experience. So, dito lang yan lahat sa #i-share ko lang. Thank you for watching.